Hello, hello guys, nandito po kami sa kalapatian ni MM Loft TV. Yan po. Yan po yung mga kalapati niya. Ito po yung mga broodcock. Yan po. Yan po yung mga broodcock nila. Yan. Yung iba dyan, nanggaling kay Jaime Lim. Yung breeder. Tapos ito po yung pangkarera nila kanina. Bali, kinarera ito kanina ng ano, sa Bulacan, Bocaue. Bali, biyahe ng ano, bali anim to. Yan po, anim po yung nakarera. Yan, ito pa yung iba. Guys, ang gaganda ng kalapati. Yan po. Yan pa yung mga ano, mga stag nilang kalapati. Sinasanay po nila to. Yan po. Ang gaganda. Yan po yung kulungan ni Sir Eric. Ang ganda. Tapos nandoon po pa yung mga barako niya. Ito po yung barako niya na John Harden. May sibong na po. Yan. Pang ilan champion na po yan. Yan, yan po yung anak. Ang gaganda. Pwede kayong pumasyal dito. Dito lang to sa Calasiao. MM Loft. Sir Eric. Yan po yung mga barako niya. Ito, pang ilan ng champion to. Yan po. Tapos nandun po yung trophy nila. Tingnan natin para may katibayan po. Nandito yung mga trophy. Ito po yung mga trophy nila. Yan. Ito, first overall champion sa Dagupan. Yan, yan po yung pangalan ni Sir Eric. Tapos ito. Yan, third overall champion. Ito pa po. Second overall champion. Mga dami pong kalapati ni Sir Eric. Yung iba, nandun po yung mga trophy niya sa bahay nila sa loob. Yan po.
Pero akasakey ng motor to ng paway.
Oo. Ama.